Mula sa pagiging set decorator at crane operator, kalaunay naging ganap na komedyante. Pero matapos mawala sa showbiz, makalipas ang 3 dekada, siya'y naghirap at nagkasakit. Mabuti na lang at sa tulong ni Kuya Will, muli siyang nakabalik. Ngayong gabi, alamin natin ang kwento ng tunay na buhay ni Domingo Brotamante Jr. o mas nakilala natin bilang si Bentong. Ano nga ba ang madalas na hinahanap ng isang babae sa kanyang ideal man? Bukod sa good looks, syempre, sense of humor din. Kaya hindi man daw siya kagandahang lalaki, walang duda naman ang husay niya sa pagiging komedyante.
Ako po si Domingo Brutamante Vosotros, Don Domingo Brutamante Vosotros. Welcome po sa Mansyon Kong Tinitiran.
Bentong!
Oy, Ma'am Rick!
Kamusta ka na?
Ito po.
Wow, ganda ah.
Ganda ba?
Ganda.
Tingnan mo, sumubra nga. <laughs> Sumubra yung patahi ko eh. <laughs>
Ay, pero na-miss ka namin. Na-miss ka namin. At pwede mo ba akong i-tour sa sinasabi mong mansyon?
Eh, pasensya ka na sa mansyon ko. Op, tinanggal ko.
Uy, ang daming aso ah.
Ayan. Ayan po.
Oo.
Ayan. Dito na tayo sa mansyon na bahay ko na hindi akin.
Dito, okay. Hindi naman talaga mansyon ang bahay ni Bentong, pero mayaman daw ito sa mga alaala at puno ng pagmamahal.
Ito po yung chandelier. Pasensya na po, hindi ko pwedeng pailawan kasi walang bumbilya. <laughs>
Di bale, maganda naman sa paningin. <laughs> Ikaw ba gano'n nakatagal to?
Mga 13 years na kami dito.
13.
13.
1-3. Sino-sino ang mga mababait na taong nakatira dito kasama mo? Siyempre si Mrs.
Marami. Siyempre, asawa ko, anak ko, apo ko.
Ah, parang mas ano ka dito.
Oh, mas mataba pa ako dyan eh.
Mas cute ka dito ah. Oh. Alam mo, pero hindi nagbago mukha mo.
Kanya pa yan. Bago ito nga. Kanya na ako, pa-north na ako eh.
<laughs> Pa-north.
<laughs> Pa-north na.
<laughs> 6 na taon na mula nang nagkahiwalay ang landas nila ng kapwa niya komedyante na si Willie Revillame. Naiwan siya sa kabilang istasyon at nakabilang pa sa ilang mga programa doon.
May bisita ako. Ito. Ito po siya. Pasok!
At noon ng April 4, 2016, muli silang nagkita sa game show na Wowowin. O, so nung nakita mo siya, ano sabi niya?
Nakita ko, sabi, oh, may bisita pala tayo sa Bentong. <laughs> Tapos mamaya-maya, nag-show na, nagsimula na yung show. Eh, sinalang na ako agad.
Oo.
Magmula ngayon, bodyguard ko na to. Pero, butler ko lang, wag mo akong bibigyan ng babae.
Hindi, kaya masama yon sa religion natin.
Sa Wowowin, anong pinaka ginagawa mo doon ngayon?
Yun, nagbibigay ako mga jacket. Tapos kung minsan nagpapahip-hip hooray, ako nag-host.
Oo, oo, oo.
Depende kay kuya kung anong nasa isip niya. Kung minsan sinasala, kung minsan hindi. Yun na nga eh.
Ano nangyari?
Eh, naloko ako eh.
Hindi ko alam na ganun pala eh, walang titulo yung bahay na napundar namin sana ng pamilya ko. Yun.
Malaki-laki na ba yung nailabas mong pera doon?
Oo, kulang-kulang 2 milyon eh. Ang hirap pa naman kitain. Masakit lang ang loob ko kasi puyat ka, tatrabaho ka, tapos iipon mo pera, tapos biglang ganito.
So,